Alam mo ba kung anong pinakamalupit na kalaban ng pangarap mo? Yung sarili mong katamaran. Oo, totoo. Hindi naman kahirapan. Mas lalong hindi kakulangan sa suporta. Di ba may mga araw na sinasabi ka na bukas na lang? Walang masama sa mangarap. In fact, lahat ng tagumpay nagsisimula sa isang simpleng pangarap. Walang mangyayari kung puro ka lang hilata. Wala ka namang ginagawa. Ang dami mong gusto, no? Gusto mo ng magarang bahay, magandang kotse, maayos na buhay para sa pamilya mo. Pero iyan, habang pinapanood mo to, nakahiga ka lang dyan. Uy, ginagalawan yan. Kung gaano kalaki ang pangarap mo, dapat ganun din ang galaw mo. Naiintindihan mo ba? Maraming taong kagaya mo na nangangarap din. Ang pinagkaiba lang, sila kumikilos. Pinapaalala ko lang sa'yo na kilusan mo yung pangarap mo dahil hindi ang gusto mo ang lalapit sa'yo. Hindi mo kailangan maging perfect. Wala naman talagang perfect. Simulan mo lang. One step today is better than 10 dreams tomorrow. Huwag ka matakot maging failure. Mas maganda nang mag-fail ka, at least may natutunan ka. Kaya next time na mangarap ka, tapik-tapikin mo yung sarili mo. Dahil sa bawat pagod, pawis, makukuha mo lahat ng resulta ng pinagsumikapan mo sa buhay. Kumilos ka at galawan mo na.